Paglabag daw sa international law ang tangkang pagharang ng barko ng Chinese Navy sa resupply mission ng Pilipinas sa Pag-asa Island. Ayon po yan sa Armed Forces of the Philippines sa gitna ng iginiit ng China na iligal umano ang pagtira ng mga Pilipino roon. Saksi, sina Ivan Mayrina at Chino Gaston.
Ang tangkang panghaharang na ito ng barko ng Chinese Navy sa barko ng Philippine Navy sa may Pag-asa Island, binatikos dahil lubha raw delikado. Maghahatid dapat noon ng BRP Benguet ng supplies at tauhan patungo sa inookupahan ng Pilipinas na Pag-asa Island nang mangyari yan noong October 13. Pero ang China, ang Pilipinas ang sinisisi sa nangyari. Giit ng China, lehitimo at naaayon raw sa batas ang ginawa ng kanilang barko. Sa pahayag ni Chinese Foreign Ministry spokesman Mao Ning, ang Pilipinas daw ang lumalabag sa soberenya ng China dahil daw sa iligal na pag-okupa at pagtira ng mga Pilipino sa Pag-asa Island. Pero buwelta ng AFP, kahit ilabas pa ang isyu ng agawan ng teritoryo, irresponsable at paglabag sa international law ang ginawa ng China. Paglabag raw ito sa international law na nakasaad sa collision regulation ng International Maritime Organization.
If we focus our discussion on what happened during the RORE mission, it is very clear. First, they shadowed our vessel to as close as 80 yards. Second, they tried to cross the bow of our ship, which could lead to an accident. So, how do you describe those actions? For us, these actions are irresponsible and unprofessional.
Ang pagpapalakas ng kakayanan ng mga bantay sa mga hangganan ng bansa ang isang prioridad ngayon ng gobyerno. Kaya sa ika-122 founding anniversary ng Philippine Coast Guard, inilatag ni Pangulong Marcos ang dagdag kagamitan at tauhan para sa PCG.
Not only because they are on the front line in the problems now that we're facing in the West Philippine Sea, but also because of the very important function that they play when it comes to search and rescue, when it comes to maritime incidents, when it comes to even disaster assistance.
Personal ding ininspeksyon ng Pangulo ang BRP Malabrigo. Ito yung barkong tinira ng water cannon ng China Coast Guard sa Ayungin Shoal nito Agosto. Sa katabi naman nito, nakadaong ang BRP Malapascua na ginamitan ng military-grade laser ng China Coast Guard nitong Pebrero. Binigyan parangal naman kanina si Commodore Jay. Tarriela na tagapagsalita ng PCG sa West Philippine Sea at sina PO3 Jason Nicole at SN1 Joseph Rivera na pumutol sa floating barrier ng China sa Bajo de Masinloc. Naniniwala ang Philippine Coast Guard na epektibong ginagawang paglalabas sila ng mga video at larawan na agresibo aksyon ng China sa West Philippine Sea at makuhang suporta ng international community para ipaglaban ng bansa ang teritoryo nito.
Malaking tulong din daw sa pagbabantay ng Coast Guard ang 200 milyong pisong intelligence fund na nais ilaan ng Kongreso para sa kanila.
We can guarantee you that the Philippine Coast Guard sa bawat single peso, no, ng intelligence fund na mapupunta sa Philippine Coast Guard, we're going to make use of it for our efforts in the West Philippine Sea.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina.
Chino Gaston ang inyong Saksi.
Saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.